Kamusta po, mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, pag-usapan natin si VP Sara. Nagpahayag po si VP Sara. At ito po ipakinggan natin saka tayo po magkomento sa ating Vice President. Umpisa na po natin. Set up ko lang po, mga katambay. Ito po.
Mga kababayan, Assalamualaikum. Taus-puso po akong nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang patuloy na tiwala at kumpiyansa sa akin bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Mahalaga ang kanyang pagkilala sa papel ng lahat ng bumubuo ng Department of Education sa pagsulong ng 8-point socio-economic agenda ng Marcos Administration para sa isang bagong Pilipinas. Nagpapasalamat din ako kay Apo BBM sa kanyang paggalang sa aking mga paninindigan. Katulad na lang ng aking pagtutol sa pera kapalit ang pirma sa People's Initiative. Dahil insulto ito sa kahirapan ng ating mga mamamayan at paglabag sa kanilang karapatang magpasya ng malaya. At sa halip na charter change, lutasin muna natin ang kahirapan, mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho at hanapbuhay, seguridad at marami pang ibang issue na pasan-pasan ng mga Pilipino. Ang paggalang ay isang natatanging asal na ipinakita ng Pangulo sa ating lahat, kung kaya't galangin din sana natin ang opinyon at paniniwala ng ibang tao, kasama na ang ating mga kamag-anak. May respeto ako sa mga pananaw at opinyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pati na ng aking mga kapatid. Ngunit katulad ng posisyon ko sa maraming mga issue, hindi kailangan na sumasang-ayon ako sa lahat ng mga ito. Pinalaki ako ng aking mga magulang na may pagpapahalaga sa malayang pag-iisip at pagpapasya. Para sa akin, laging nangunguna ang katapatan ko sa paglilingkod sa bayan. Uunahin ko ang edukasyon ng ating kabataan at kapayapaan ng bayan. Uunahin ko ang Pilipinas. Shukran.
Napakasarap po pakinggan ng talagang leader na makabayan, mga katambay. Ito po ang talagang tapat at maasahang leader ng ating bansa. Sa mga Duterte, katulad ni Sara Duterte. Hindi siya namumulitika. Siya po'y naglilingkod ng tapat sa atin. Yung mandato na ibinigay ng sambayanang Pilipino, pinatutupad niya. Hindi siya epal na politiko at may paggalang siya. Di po ba? Kahit nagkakaproblema ang administrasyon ng Pangulong Marcos, nandun pa rin, sumusuporta pa rin siya bilang Pangulo ng ating bansa. Dahil hindi pa naman siya napapalitan, di po ba? Kaya doon mo makikita ang tatak Duterte. Malaya, sinabi niya ang kanyang kalayaan bilang isang Vice Presidente at bilang Pilipino na rin, may kalayaan siya mag-isip, mga katambay. Di po ba? At hindi siya pwedeng diktahan. Yun ang kagandahan sa Duterte. Meron silang paninindigan at sariling pananaw, lalo sa pagtatrabaho sa gobyerno natin, di po ba? Sa bansang Pilipinas. Nakikita ni Sara Duterte na hindi rin maganda ang ginagawa ng Kongreso at may approval ng Pangulo, ang PI, di po ba? Ang People Initiative. Dahil ang tama ang Pangulo, ang Vice President, tama, sang-ayon po si Kamanong sa Vice President. Bakit kanyo? Uunahin mo yan. Eh malaki ang problema pinagdadaanan ng bansa, ang kahirapan. Di po ba? Mag-uubos tayo ng pera dyan. Eh po pwede naman natin gawin yan pagka okay na ang ating bansa. Di po ba? Si Pangulong Duterte po ba ginawa yan nung maraming problema ang ating bansa? Patong-patong, may Marawi surge, may pandemic, may lindol, may bagyo, dala pa ng kahirapan. Hindi pinush ni Pangulong Duterte yan, mga katambay. Bakit ngayon ipinupus nila? Kasi nga po, isa lang ang nakikita ni Kamanong. Komento ni Kamanong, kapangyarihan. Gusto nilang manatili at syempre, tumagal ng tumagal. Parang ayaw na nilang palitan ng kanilang lahi. Di po ba, mga katambay? Kaya bilib ako kay Sara Duterte. Talagang hindi siya namumulitika. Di po ba? Hindi katulad di umano ng mga Kongreso, Senado. Di po ba? Ang ginagawang trabaho sa ating bayan, pamumulitika. Ang Vice Presidente, trabaho, bayan ang inuuna. Kapakanan ng bayan, lalo'y binigay sa kanya department. Di po ba? Ano ginagawa niya sa department? Pinagbubuti niya, lalo edukasyon ng ating mga kabataan. Di po ba? Yung mga mambabatas natin, ano ginagawa sa Senado? Pinagbubuti ba nila? Kayo na po ang makapagsasabi niyan, mga katambay. Kaya, ang Vice Presidente, marunong mag-intay ng tamang panahon. Binoto natin siya bilang Vice President. Hindi natin siya binoto bilang Presidente. Kayang intayin ni VP Sara yan. Ngayon, ang problema ng Marcos administrasyon at malaki ang problema niya sa ating bayan kung paano niya sasagutin at lilinisin ang kanyang pangalan, lalo sa mga bigat na mga paratang sa kanya, sa droga, Diba? Tayo na mismo Pilipino ang magdidesisyon yan kung si Pangulong Marcos ay kailangan nating iharap. Di po ba? At patunayan niya sa atin, karapatan niya yon bilang tayo yung kanyang pinagtatrabahantihan. Kailangan natin malaman ang kalusugan niya. Di po ba? Lalo-lalo na sa issue sa droga. Hintayin natin ang pagbalik niya, mga katambay. Hindi naman mananatili sa Vietnam yan. Sa Vietnam, di ba? Forever ba sa bansang Vietnam yan, mga katambay? Di po ba hindi? Kaya bilib ako sa mga Duterte, mga katambay. Nakita niyo po ang issue. May kanya-kanya silang isip ang mga Duterte. Pero yung paninindigan nila ay isa. Pagka mali, hindi sila sasang-ayon sa mali. Magsasalita at magsasalita sila. Di po ba? At ang inuuna nila, mga Duterte, bayan, kapakanan ng bayan. Hindi katulad ng ibang mga politiko riyan, kapakanan nila. Naglulustay ng mga pera di umano para lang sa kanilang kapangyarihan. Hindi naman nila pera ang nilulustay, pera ng bayan. Sa kakarampot na pera, ginagawa tayo mga timawa dahil tayo may hirap. Binibili nila tayo sa kakarampot na pera para sa kanilang kapakanan. Hindi naman nga nila pera, di po ba? Kaya waldasin nila. Yan po ang politika natin ngayon sa bagong Pilipinas. Babangon muli. Di po ba? Di umano. Puro gastos na walang balik sa ating sambayanang Pilipino. Walang trabaho, ang taas ng inflation, ang mahal ng mga bilihin. Ang sabi ng BP, di po ba? Inuuna nila yan. Pero ang bansa natin, lugmok sa kahirapan. Di po ba? Yan ang tatak Duterte. Hindi epal. Hindi sakim sa kapangyarihan. Sanay silang mag-intay kung kailan ang panahon nila. Sumusuporta pa rin ang bise sa presidente ngayon kahit nagkakaligwak-ligwak na sa mga issue, sandamakmak lang issue. Nahandun pa rin ang suporta niya sa presidente. Di po ba? Yan ang tamang leader. Hindi sakim. Hindi katulad ng mga nakaraan. Presidente pa, gusto'y tanggalin na. Di po ba? Kaya bilib ako sa mga Duterte, mga katambay. Lalo sa VP natin. Basta kung binigay mandato sa kanya, ito trabaho mo, pagbubutihan ko itong trabahong ito. Dahil siya'y trabahante natin. Yan po ang sinumpaan niya. Bilang siya'y politiko, maglilingkod sa atin ng tapat. Hindi mamumulitika, mga katambay. Kaya si Kamanong, Good na good kay VP Sara. Pasado. Yan ang leader na kailangan natin. Ganyan ang leader na dapat dumami sa ating bansa. Mga katambay. Yan lang po ang komento ni Kamanong sa pahayag ng ating VP. Talagang VP, para kay Kamanong, panahon mo, darating, ikaw ang magsusunod na aming presidente. VP Sara, mabuhay ka. Muli po mga katambay, maraming salamat po. May panahon si VP, hintayin na lang natin ang mga susunod na kabanata sa ating Vice President. Muli po mga katambay, mahalin natin ating bansa, kaya natin to, tiis-tiis muna. Paalam.